Nag-aanak tayo ng binyag. Na anak.
Maghahatid lang ng estudyante. Uh, ganyan si Ninong ah.
Gatid.
<laughs>
Si Ninang talaga, oh. Pakita mo na si Ninang.
Ay, oo ah.
<laughs> Unfair si Ninang ah, ayaw magpakita ah.
Hatid lang namin si Marco sa school. <laughs>
<clears throat> Ano ba nga yung evaluation or ano?
Interview.
Mm, interview position. Parang magtatrabaho na. Parang parang magtatrabaho ako yung interviewin talaga eh.
Kaya ganyan yung outfit. <laughs> Interview tsaka magbabayad. <laughs>
Aray ka. Ano yan? Pinag-iipunan ko yan. Doktor yan.
Na-share ko sa kanila eh, na yung tuition ni Marcos gano'n.
Doktor yan.
<sighs> Huwag kayo, farmer tatay. <laughs> Tuition ng anak, pandoktor. <laughs> Isang anak pa lang yun ah. <laughs> Buti lang si Noah hindi pa nag-aaral. Pero parang gusto na mag-aral eh. <laughs> Nag-open na ng books eh.
Doc, kamusta Doc?
Wala sa mood yung doktor namin eh. Ay mga kabady, papunta tayo sa school ni Marcus. Interview at saka...
Lumas tayo kagabi na.
Ah. Tapos, ay, shit, ano to? Natanggal yung ano namin. <laughs>
Natanggal yung dito tayo kanan, di ba?
Ah. Natanggal yung rain visor.
Hmm.
<laughs> Alay.
Pala, pala ako kagabi, binato kami nung nakasasakyan na Vios. Magulo ko yun ah, ba't kaya binato tayo?
Sa N L E X eh.
Kasi may kumalabog dyan sa gilid eh. Pag sabi ko, ba't naman tayo babatuhin? Naisip ko, sabi ko, ano kaya pwedeng malaglag sa labas? Tinignan ko to, yung sa akin, okay. Eh dyan sa gawin mo kasi tumunog eh. Pagtingin ko, ba't parang, check mo kay rain visor, sabi ko, nandyan. Sabi niya, nandito. Eh, hindi ko makita. Sabi ko, wala. Ayun, nandito, wala. Tinami sa akin, nakikita.
Wala nga.
Wala nga, nalaglag ang rain visor.
Matagal na rin yan, ah. So, nagpapapalit?
Uh, ilang taon na? Tatlo?
Ah, eh, sabi ko sa kanya, kapag nalaglag yung sa kanya, saka kami magpalit. <laughs> Ay, hindi ba, tatlo pa dito, dalawa pa sa likod eh. Hindi naman daw ako mababasa. Di ba, di?
Hmm. Pag binababa mo lang na may bintana.
Kaloka. Natatanggal talaga yun?
Naka, nakadikit lang ng three M yan.
Ah, nakadikit lang.
Eh, siguro, maluwag.
Sa init sa araw, ano no?
Hindi naman naiinitan to.
Ay, oo nga no.
Naka-parking naman.
Ang ganda ng Lexus.
Bumitaw lang talaga. Isa lang ibig sabihin, palitan na ng bago.
Ganda no. Yung ano, sasakyan?
Hindi.
<laughs>
Yung driver.
Traffic no? Dami sasakyan.
Dito maraming motor eh.
Dami motor. Dati yata yung hari ng daan, jeep no?
Jeep. Mm-mm.
Ngayon parang motor na yata eh.
Hindi. Ayun na yung isa.
Ano?
E-bike.
Ay, iba. <laughs>
<laughs> Wala yung lisensya din, no?
Hindi naman nakarehistro yun eh. Dapat nakarehistro yun eh. Kasi puma- dumadaan din sila dyan sa mga ano eh.
Ay, lalo pa sa ano, probinsya.
Sila pa yung di tatabi. Eh?
Saan tayo? C five na lang?
Saan ba maganda? C five na lang.
C five na lang tayo.
Baka traffic sa ano eh.
Oo. Mas traffic doon, no?
Sa...
Kasi pasukan.
Oo. Bonifacio eh. Saan yan?
Bayani Road.
Bayani Road.
C five na lang tayo, guys.
Yung mga kasabayan ni Marcos sa school, alam mo talaga mga ano eh.
Mga...
Mabigati.
Ano?
<laughs> Mga bigati yung mga kasabay ni Marcos.
Baka naka-Alphard eh.
Uh,
Naka-black bullet kaya kami. <laughs> So, yan mga kabady, dito na tayo. Sa school ni Sir Marcos. Meron din pala si ano, British Manila International.
ah.
So, depende sa trip ni Marcos.
Saan tayo? Ba't traffic?
Diretso, diretso.
Dito?
Hindi, dito ka. Kasi sila mga, mga magpa-park yan eh. May pasok na kasi ngayon, be. May ano rin sila ng katulad kay Marcos. So, wala. Siyempre, check-check lang tayo. Tingnan natin kung okay si Marcos. Kapag okay, edi okay. Pag hindi, hanap ulit ng school. Ganun lang naman. Ayan. Tayo tayo mga kabady. Actually, ang traffic lang naman sa market-market eh.
Yung five minutes mo lang babiyahin pero binubuno mo yung isang oras.
Isang oras.
Mga kabady, rekta sa farm agad. Kakauwi lang namin galing Taguig. <laughs> Nagpalit lang ako, diretso na ako dito sa farm. Tayo sa dulo, ano sila. Yeah. Why ganon? Walang tao mga kabady. Pero nandito yung motor ni R J. Yung motor ni Kaka siguro. Wala yung motor ni Kaka dito eh. Ayan, narinig ko na. Baka lumabas sila. Init. Alas kwatro na mga kabady. Dito tayo dumiretso sa farm.
Oh, dito pala sila, may, may pitas ng ano, okra. Ano naman kayo, Ken? Ba't hapon na kayo pumitas? Ba't kayo nang, ha? Ba't kayo na umaga?
Ano, ano, papaya nga yun.
Gaano ba karami pinitas yung papaya?
Na, tatlong ano lang yun.
Oh.
Isang taon mahigit.
Sino kukuha daw niyan?
Na?
Mga buddy, spray natin itong isang, ay dalawang tudling. Nabalangkad to nung nag-spray si Kaka. Kaya sa may sitawan. Ano. May dalawa, isa dito tsaka isa tabindaan. Nalito si Kaka sa paghinto niya nun, tapos pagpasok pa ni Bago. Yung iba sunog na kasi mga kabady oh. Kasi ito berdeng berde oh. <laughs> Ito nyo, yun yung damo, berdeng berde. Baka magtampo tong tudling na to eh. Tapos na rin sila Kuya Rodel magpitas ng okra. Unang pitas ng okra yun. Ah, uh, mahigit naman siguro isang sako malaki. Ito na mga kabady, last na to. Itong gilid.